Patay sa bumagsak na helicopter ang presidente ng Iran. Kasama niyang nasawi ang kanilang foreign minister. Bumuhos ang pakikiramay mula sa foreign leaders, kabilang si Pangulong Bongbong Marcos. Narito ang Frontline News Abroad.
Madilim at halos walang makita dahil sa makapal na fog, pero walang sinayang na oras ang mga rescuer. Ang pakay nila, sagipin ang presidente ng Iran na si Ebrahim Raisi matapos bumagsak ang sinasakyan niyang helicopter kahapon. Matapos ang buong magdamag na paghanap, natagpuan ang helicopter sa bahaging ito ng bundok sa East Azerbaijan Province. Pero sa kasamaang palad, patay ang lahat ng sakay nito kabilang si President Raisi at ang Foreign Minister ng Iran na si Hossein Amir Abdollahian. Kinumpirma ito mismo ng kanilang vice-presidente. Sa ngayon, iniimbestigahan pa ang dahilan ng pagbagsak ng helicopter. Bago ang aksidente, nakunan pa ng video si President Raisi sa loob ng helicopter kasamang ilang opisyal. Bumuhos naman ang pakikiramay mula sa mga ospital ng Iran at foreign leaders sa Middle East sa pagkamatay ni President Raisi. Kabilang dyan ang mga leader ng India, Pakistan at Yemen, pati na ang Palestinian militant group na Hamas. Sa pagkamatay ni Raisi, ang Vice President muna na si Mohammad Mokhber ang hahalili sa posisyon sa loob ng 50 araw base sa batas ng Iran. Sa mga panahong yan, dapat magsagawa ng eleksyon para maghalal ng bagong presidente. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.